Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Pag hindi po kayo nasagot, baka po fake account ang gamit nyo or dummy account. Okay, tingnan natin kung ano ang inyong energy with your person. Okay, intense. The High Priestess. Alam nyo kanina to, sumilip to, pero ginanon ko, pero pagbalasa ko, bumalik siya. So, ibig sabihin, the High Priestess, meron talaga siyang plan or binabalak. Hindi natin kung anong balak. Hindi natin alam. Tingnan muna natin. Wow. Mukhang focus, busy. Parang ano, may something ipipilit niya yung mga bagay na hindi na pwede. Ano kaya to? Baka, tingnan natin. Okay. Seven of Swords. Yeah. Okay. Gets ko na. Sabi ko nga kanina may mga plano siya, no? Yan. Meron siya mga bagay na gustong pilitin na hindi na pwede. Which is yung pagkakamali, pagtataksil. Yan. Maring iba sa inyo pinagtaksilan, sinaktan, pinangakuhan ng kung ano-ano. Sa una lang masaya, then biglang nag-twist, umikot yung gulong ng palad nyo, biglang nagka-problema kayo. Yan. Actually, maganda to eh. Diba? Yung hindi pa siguro nagloloko yung mga person ninyo. Ang daming blessings. Ang ganda ng pagsasama ninyong dalawa. Yan. Okay, so Seven of Wands. So, Two of Cups. Hindi siya makamove on sa'yo. Nalilito siya. Litong-lito itong tao na ito. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Balisa siya. Yan o. Napakaklaro. Napakalinaw ng cards ng kung ano man sinasabi dito sa inyo. Okay? Napakalinaw po.
So, King of Pentacles, ipipilit niya yung sarili niya sa'yo. Meron nag-guide. Ayan. May mga tao sa paligid niya, pinapagalitan siya. Maaring boss niya, kaibigan, totoong kaibigan. Yan. So, clarify niya lang naman yon. Humingi siya ng advice kung paano maging maayos. Or may nasisense ako dito na dahilan yung mga taong nasa paligid din nagkakagulo. Okay? Maaring ayaw mo sa kaibigan niya. Lagi kayong nag-aaway. Yes. Meron kang ayaw na taong nakapaligid sa kanya. Pwede rin na parang hindi siguro kaibigan but naiimpluwensya siya ng masama. Yan, pwede. Tingnan natin. But some of you, ay kung makaresonate lang po kayo, kasi ito yung na-observe natin ngayon, may mga tao ka na ayaw. Ayaw mo sa mga tao na yun kasi siguro para sa'yo masama yung nabibigay nilang na doon sa tao mo o sa, pe-, sa person mo, maaring iba yung pananaw mo, pananaw ng isa. Okay? So, tingnan pa natin kung ano yung energy niya. May paalis ba to? May travel? Ano bang balak niya? Yan, balak niya. The Star. So, may nasisense ako dito. Oh, tingnan mo naman. Meron babaeng kumukontak sa kanya. Meron babaeng nanggugulo. Yep. May babae. May nakikita akong babae. May nagpaparamdam sa kanya. Pero umiiwas siya. Ganyan lang siya, stable siya. Umiiwas na parang hindi naman niya totally ini-entertain. Pero hindi niya rin ito totally na pinapakawalan. Diba? Parang nasa ano lang siya. Kalagitnaan ng kanyang desisyon kung papatulan niya ba yun o hindi. Ang hirap ng ganun. Promise. Masakit yun. Bilang, bilang syempre, kung kasal na kayo, masakit yun bilang, di ba? Kahit hindi kayo kasal, masakit yun bilang partner. Na bakit siya kailangan magdalawang isip? Kapag mahal ka talaga niya, ay hindi niya dapat yun gagawin. Pero meron, no, pinapansin, pinapansin-pansin niya, pero hindi naman to, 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 totaling ano. Okay? So some of you, sorry to say, sila pa rin ang third party. Kinokontak siya ng third party, kinukulit. Maybe. Yan. Kinukulit siya.
Okay. Ano to? Seven of Potion. Okay. The Justice. Medyo yung ka-deal niya yung ano to, materialistic. Knight of Wands. Materialistic siya. Maaaring yung babae mismo yung nag-i-insist na magkita sila. Parang lagi niyang ginugulo yung isip ng person mo. Yan. So, eto naman si guy, or kung lalaki ka, nanonood ka, eto naman si babae, nakakapag-isip tuloy na paano ba itong tumakas, yung mga ganon. So, baka itong Saturday na to or Sunday na to, may kababalaghan, ha? Baka mayroon siyang gagawin or something. Okay. Six of Wands. Maganda to, may victory din siya, oh. Alam mo yung person mo siguro, ano yan, kung hindi siya with arms, alam mo yung with arms, sundalo, police, yun. Kung hindi baka nasa opisina siya. Ano siya, yung bang, yung pogi, yung habulin. May taong ganun din kahit hindi pogi, pero napakalakas ng karisma sa tao. Hinahabol siya eh. Siya yung parang ano, yung tukso mismo yung lumalapit sa kanya. Yes. Okay, so, syempre alam niya na mayroon ka, exist ka. Diba? Queen of Wands na. So, alam niyang exist ka. Parang meron din, some of you, may nagsumbong sa inyo. Or nalaman ninyo through cellphones, internet, picture, anything. Nalaman, natuksa, natuklasan nyo din na linoloko kayo ng person na yan. Okay? Queen of Wands, gusto niya rin naman makipag-ayos sa'yo. Gusto niya mag-explain ba't siya ganon. Pero I think yung iba sa inyo, martir. Diba? Martir kasi meron dito forgiveness at hindi lang to isa. May nasisense ako, maraming beses mo na yung pinatawad.
Yan. Knight of Potion. Kaya nga eh. Internet talaga. Okay, so yun ang nangyari. Yun ang air energy ng person mo. Mukhang may pakala, may, may landi, may temptation yung energy niya ngayon. Okay? So, maaring magkikita sila, maaring nakaset na, maaring alam mo yun. So, nasa sa inyo yan kung paano nyo hulihin. Pero, sabi ko naman sa inyo, wag na wag kayo magsiselos pag wala kayong evidence. Mahirap po yun, baka balikan kayo. Diba? Selos ka ng selos, wala ka naman palang may pakita. Ba? Talo pa rin kayo. Dapat po ay may matibay kayong evidence. Yung ganon. May pagkikita eh. Plano. Yung babae kasi makulit. Niyayaya siya kung ano-ano. Diba? Yan. So, tingnan natin yung energies nyo. Kamusta naman kayo? Tingnan natin. You're stalking. Nagmamasid ka na. Nag-iimbestiga ka. Okay? Or I think some of you, kung single ka, may, may gusto kang isang tao, ini-stalk mo pa rin. Hindi ka makamove on sa past. Yung iba sa inyo, sinasabi nyo, okay na ako, nakamove on na ako. Eh, bakit nag-i-stalk ka? Diba? For sure, sasabihin nyo, parang wala lang. Gusto ko lang malaman kung kamusta na siya. Hindi kasi yun valid. Diba? So, Swords and Pentacles. Okay. May nakaaway ka ba sa pamilya niya? Parang meron. Parang may nakikita akong hindi ka masyadong close sa family niya. Even doon sa mga kaibigan niya. Yan. Pero wag ka, oh. Magiging maayos ka daw. Pentacles and Wands. Ah, maganda ka rin. Gustuhin ka din, wag. No, di ba? Ano eh, parang yung iba sa inyo, takot kayo ma- lumabas sa lungga nyo. Parang feeling nyo, nag-iisa na lang yung lalaki sa buhay na yan. Parang hindi na kayo makakahanap. Pero in fairness, malaki yung naiambag ng lalaki na yun sa buhay nyo. Yes. Okay? Malaki yung niambag niya. So, Queen of Pentacles, ay Queen of Wands, sorry.
Pag-uusap. Okay. Ayun. Okay. Parang hindi niya na alam yung gagawin mo. Yan. Parang feeling niya sumusuko ka na rin eh. Tuluyan mo. Some of you, may nanonood dito sa akin. Ito energy nyo na to ha. Yung mga nanonood sa akin dyan, parang kung ginost ka or ikaw ang nang-ghost sa person mo. Yan. Pabigay ka na. Malapit ka nang bumigay. Ayan o, halatang halata. Ang ganda ng cards nyo. Three, four of Wands, five of Wands. Nagets nyo? Three, four, five. Grabe. Alam mo yun? Ano bang dapat kong gawin? Bibitaw na ba ako dito? Kasi napapagod na ako eh. Hirap na hirap ka na. Gusto mong ayusin yung buhay mo. Gusto mong mag-abroad. Kung nasa abroad ka na, pwede mo namang gusto mong ayusin yung meron namang pagbabago sa buhay mo. Pero na-stuck ka sa pangyayari na yan. Depression, maring may depression ka, maring may anxiety ka. Yan. Yan yung problema ngayon sa inyo. Okay, so baka mari yung sa inyo na muntik ng ikasal, nagluhod, na, ano ba yung tawag doon, engage, lumuhod na sa inyo, nagmakaawa, paulit-ulit mong pinatawad, naging martir ka o paulit-ulit, hindi lang to once, maraming, ba, maraming beses na. At dito sa energy ninyo, meron din kayong mga kaibigan na hindi nakakatulong sa inyo. Nagbibigay ng negative advice. Yan. Kaya parang hindi mo alam kung saan ka lulugar. Okay? Okay. Two of Cups. Wow. Siya yung happiness mo. Hindi ka sasaya sa ibang lalaki. Yun yung mindset mo na lumabas dito. Feeling mo, Ayaw mo na kasi magmahal ng iba. Susuko ka na. Pero I know, parang malabo pa susuko ka. Ang tibay ng hawak mo eh. Umaasa ka na one day babalik yung taong mahal mo. Balang araw, yung taong minahal mo, babalik siya. Yung kaharap mo, parang hindi yan yung taong minahal mo dati. Parang yun ang iniisip mo. Parang magkasama kayo, parang hindi to eh. Alam mo yun? Nagets niyo ba yung punto ko? Kasama mo yung person mo, yung presence niya, yung love and care and lahat. Yung vibes ng energy niya, rene-reject mo. Kasi feeling mo, hindi yan yung taong nagmahal sa'yo. Hindi yan tao yung nag-sacrifice sa'yo. Ibang tao yung kaharap mo. But somehow, umaasa ka na darating ang panahon, magbabago yan. Mababago lahat. Ang laki ng paniniwala mo. Some of you, alam ko meron kang kagalit sa family niya. But some of them din yung family, hindi naman lahat. May boto rin naman sa'yo. May nagagalit sa kanya. Okay? Yan. Pero actually, may kamag-anak ka na ayaw sa'yo. Hindi ko alam kung tinulungan mo to tapos hindi mo na tinulungan, nagalit na. Meron ganon. Yan, sabi, oh my God, kakasabi ko lang. Di ba? Meron ka mga, meron mga bagay na parang ano, inaayawan mo tapos nagkaroon ng, ikaw yung minamasama nila. Yan. Okay. Ako, normal naman mga tao na yan. Meron ka bang inaantay something? Kapag may inaantay ka, meron talaga yan. May paparating yan. For sure. Naniniwala ako may malaking balita, blessings. Oh! Magsasucess ka as soon as possible. Magiging maayos yan lahat. Yung paghihirap mo, lalabas din yan kung ano yung deserve mo. O, diba? Ang ganda ng reading nyo ngayon. Promise. Alam ko yung iba sa inyo, napapagod na kayo. Feeling nyo, nare-reject na kayo ng panahon. Kalaban nyo yung lahat. Kalaban nyo yung sa taas. Parang feeling nyo, hindi kayo mahal ng Diyos. Yung mga ganon. Rene-reject na kayo. Pero wag. Huwag niyong iparamdam yan sa inyong mga sarili. Okay? Tingnan natin kung magtugma yung oracle cards ninyo. Kuha tayo ng mga ilan cards.
Karmic battle. Please be patient with the process of grow. In change of I come into the my power, I am making sure that everything is in ano to, alignment so I can be with you. I am serving my ties with the karmic situations, completing the a cycle. Ang ganda. Be patient din sa mga sarili ninyo. Yan yung advice sa inyo ng um, oracle ninyo. Tingnan natin kung ano pa, kung tutugma dyan sa inyo. Faith. I have faith and hope in our connections in us. I know you have been through into my life for a reason, and it's a bigger than the both of us. I know that we are distant, ano to, destined to be together, and I have faith in God that things will find the way for us. O, oh, diba? Lakasan nyo lang yung pagdasal ninyo, yung paniniwala nyo, panalampa, pananalampalataya ninyo sa itaas. Kahit anong relihiyon tayo, pareho lang yan ang Diyos natin. Okay? So, paniwalaan ninyo yung mga sarili ninyo. Minsan kasi may sarili tayong kanya-kanyang healing power. Diba? Kaya natin i-heal ang puso natin. Ma-overcome natin yung pain. Alam ko yung iba sa inyo may depressions, gusto na magpaganon, diba? No. Meron ka pa daw pag-asa o Ten of Pentacles kay. Meron ako nakikita, baka someday, somehow, yung mga anak mo, yayaman sila. Makakatulong sila sa inyo. Okay, so maraming salamat po kung gusto nyo po magpa-reading. Ito po yung aking Miley Tarot. Okay. Facebook account ko po, bawal po mag-message dito, sa Messenger lang. Um, ano to? February four, imposible po maliligaw kayo. Pinapakita ko na po yung Facebook ko. Okay, mga madam ko, magbasa tayo. Ma'am, natanggap mo ba yung flower na pinadala ko sa inyo? Sana po ay nagustuhan ninyo. Ah, yes, kahapon po yun. Ma'am, maraming salamat. Okay? Maraming salamat. Grabe, nag-effort pa kayo. Tsaka yung mga binigay mo pa sa iba, maraming salamat po. Um, kulang pa po yan, ma'am, sa, sa laki ng binigay mong tulong sa akin, ma'am. Binigyan niyo ako ng pag-asa, binigyan niyo po ako ng pagkakataon na parang maging ina at asawa ulit. Halos gusto ko na pong mawala, halos gusto ko na bumitaw sa relasyon namin. Pero hindi po ako pumayag dahil sabi mo sa akin, subukan kong lumaban pa. Buti na lang po ay naniwala po ako sa inyo, ma'am, at sa magpapasalamat po ako sa universe na, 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 na-meet kita.
Halos nanindig po ang balahibo ng aking nanay nung nakita niya kumakatok na ang aking asawa sa bahay. Ma'am, isang mir- miracle po ang nangyari. Halos ilang taon po siya hindi umuwi sa amin. Pagbaba niya po ng, uh, ng bansa natin, lagi po doon siya sa kabit niya. Hindi po ako makapaniwala na napauwi po siya. Maraming maraming salamat, ma'am, kasi ilang taon ko na pong inaantay ito na magkaayos po yung family namin. Maraming salamat. Okay, sige. Yung kasi si ma'am, parang naspelata yung person niya, parang ganon. Nagbabakasyon yung asawa, hindi nagpapakita sa kanila. Kung hindi ako nagkamali, parang ano, hindi ko pa kasi ma-check yung mga conversations namin, yung, yung pagpapasalamat niya lang yung binasa ko. So, kung kailangan nyo ng tulong ko, message nyo lang po ako. Meron tayong pangpa, yung pagmanaginip sila, meron po tayo. Mananaginip sila lagi sa inyo. Maaamoy nila kayo. Meron tayong mga oils. Kung gusto nyo magpaalaga, yung mga paalaga, malalang problema. Money spell, meron din po tayo. Muli po, maraming maraming salamat po, Miley Tarot. Ingat po kayo. Bye-bye.